10 gamot o lunas, home remedies sa kagat ng alupihan at gagamba. Ang kagat ng alupihan at gagamba ay maaaring maging sanhi ng matinding kati, pamamaga at discomfort. Subalit, may ilang natural na paraan upang mapanatili ang kalusugan at maibsan ang mga epekto ng kagat ng alupihan at gagamba. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang iba't ibang home remedies o mga natural na lunas para sa kagat ng alupihan at gagamba. Pang-una, asin at tubig. Ang asin ay hindi lamang pangkaraniwang sangkap sa kusina, ito rin ay may mga sangkap na pwedeng mapaganda ang ating balat. Ang asin ay mayroong natural na kakayahan na patayin ang mga mikrobyo at bakterya na maaaring makapasok sa ating katawan. Ito rin ay may kakayahan na magbawas ng pamamaga na siyang nagdudulot ng pangangati at pamamaga sa kagat ng alupihan at gagamba. Dahil sa proseso ng paghalo ng maligamgam na tubig at asin, ito ay maglalabas ng mga mineral mula sa asin at makakatulong sa apektadong bahagi ng balat. Kapag na-apply ang asin at tubig na solusyon sa balat, ito ay nagbibigay ginhawa sa pangangati at maaaring makatulong sa mabilis na paghilom ng kagat. Paano gamitin? Una, ihalo ang isang kutsaritang asin sa isang baso ng maligamgam na tubig. Pangalawa, gamitin ang solusyon para sa pamunas sa apektadong bahagi ng balat. Pangalawa, baking soda. Ang baking soda na kilala rin bilang sodium bicarbonate ay isa sa mga pangkaraniwang sangkap sa kusina na may maraming gamit, kasama na ang magandang gamit nito sa balat. Ito ay may kakayahan na i-neutralize ang mga acids at maaaring gamitin upang mapababa ang pH level ng balat na apektado ng kagat ng alupihan at gagamba. Ito rin ay nagbibigay lunas sa pangangati sa pamamagitan ng pag-aalis sa iritan sa balat. Sa pamamagitan ng paggawa ng paste ng baking soda at tubig, ang halong ito ay nagiging isang soothing at cooling agent kapag ina-apply sa apektadong bahagi ng balat. Ang baking soda ay may natural na kakayahan na mag-alis ng dead skin cells na tumutulong mapabilis ang paghilom ng kagat. Paano gamitin? Una, gumawa ng paste sa pamamagitan ng paghalo ng baking soda at kaunting tubig. Pangalawa, ilagay ang paste sa apektadong bahagi ng balat at hayaang matuyo ito bago banlawan.
Pangatlo, aloe vera. Ang aloe vera ay isa sa mga halamang gamot na kilala sa maraming bahagi ng mundo dahil sa kanyang medisinal na mga katangian. Ito ay may malamig na epekto sa balat na nagbibigay ginhawa sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga at pangangati. Ang mga natural na anti-inflammatory properties ng aloe vera ay nagpapabilis sa proseso ng paghilom ng balat mula sa kagat ng alupihan at gagamba. Ang gel ng aloe vera na matatagpuan sa loob ng kanyang dahon ay may mga kemikal na nagbibigay lunas sa balat. Sa pag-apply nito sa balat, ito ay nagbibigay protekta laban sa impeksyon habang hinihikayat ang balat na maghilom ng mabilis. Paano gamitin? Una, kunin ang gel mula sa dahon ng aloe vera. Pangalawa, ilagay ang gel sa ref at hayaang lumamig. Pangatlo, mag-apply ng malamig na gel sa apektadong bahagi ng balat. Pang-apat, mga dahon ng katakataka. Ang katakataka na kilala rin bilang plantain ay isang halamang may malalapad na dahon na maganda para sa balat. Ito ay may mga kemikal na anti-inflammatory, antimicrobial at analgesic properties na nagpapakalma sa pangangati, pamamaga at sakit sa apektadong bahagi ng balat. Sa pamamagitan ng pagpiga at pag-apply ng katas ng katakataka sa kagat ng alupihan at gagamba, ito ay tumutulong sa balat sa pamamagitan ng pag-alis ng irritants. Ito ay may kakayahan ding magbigay proteksyon sa balat mula sa impeksyon. Paano gamitin? Una, manatiling mag-ingat sa pagkuha ng mga dahon ng katakataka. Pangalawa, pigain ang mga dahon upang makalabas ang katas nito. Pangatlo, ipahid ang katas sa apektadong bahagi ng balat. Panglima, cold compress. Ang paggamit ng cold compress ay isa sa mga simpleng paraan upang mabawasan ang pamamaga at pangangati dulot ng kagat ng alupihan at gagamba. Ang malamig na temperatura ay nakakatulong sa pag-constrict ng mga blood vessels na nagreresulta sa pagbawas ng pamamaga sa apektadong bahagi ng balat. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng cold compress, ang balat ay nagiging malamig at ito ay epektibong paraan upang maibsan ang discomfort na dulot ng kagat ng alupihan at gagamba.
Paano gamitin? Una, maglagay ng yelo sa malinis na tela. Pangalawa, i-wrap ang tela sa paligid ng apektadong bahagi ng balat. Pangatlo, hayaang manatili ng 15 hanggang 20 minuto bawat oras. Pang-anim, sibuyas. Ang sibuyas ay kilala hindi lamang bilang isang ingredient sa pagluluto, kundi pati na rin bilang natural na gamot para sa iba't ibang uri ng sakit at kondisyon, kabilang ang kagat ng alupihan at gagamba. Ang mga kemikal na matatagpuan sa sibuyas ay may mga epekto sa pagbawas ng pamamaga at pangangati. Ang paggamit ng piraso ng bahagi ng sibuyas bilang topical treatment. Meron itong natural na kemikal na maganda sa balat. Ito ay nagbibigay lunas sa pamamagitan ng pagbawas ng pamamaga at pangangati at maaari ring magbigay proteksyon sa balat laban sa impeksyon. Paano gamitin? Una, hiwain ang isang piraso ng sibuyas. Pangalawa, ilagay ang piraso na bahagi sa apektadong area at takpan ito. Pangatlo, iwanan ito ng mga 30 minuto bago banlawan. Pangpito, mga yerba buena. Ang yerba buena o peppermint ay isang uri ng halamang may malamig at mabangong amoy. Ito ay kilala hindi lamang sa paggamit nito sa pagluluto, kundi pati na rin sa panggagamot sa mga kondisyon tulad ng kagat ng alupihan at gagamba. Ang menthol ay isang compound na matatagpuan sa yerba buena ay may malamig na epekto at nagpapakalma sa balat. Ang mga dahon ng yerba buena kapag nilinis at piniga ay mayroon itong katas na maganda sa ating balat. Ang epekto nito ay tumutulong maalis ang pangangati at pamamaga na nagbibigay comfort sa apektadong bahagi ng balat. Paano gamitin? Una, kumuha ng mga dahon ng yerba buena at linisin ito. Pangalawa, pisilin ang mga dahon para makalabas ang katas. Pangatlo, i-apply ang katas sa apektadong bahagi ng balat. Pangwalo, mga langis tulad ng olive oil at coconut oil. Ang mga natural na langis tulad ng olive oil at coconut oil ay hindi lamang nagbibigay ng magandang epekto sa ating kalusugang panloob, kundi pati na rin sa panlabas. Ang mga langis na ito ay may mga moisturizing properties na nakakatulong sa pagpapanatili sa balat na malambot at hydrated.
Ang pagmamasahe ng langis sa apektadong bahagi ng balat ay nagbibigay buhay sa balat sa pamamagitan ng pag-alis ng tigas at pagpapalambot nito. Ang mga anti-inflammatory properties ng mga langis ay nakakabawas sa pangangati at pamamaga dulot ng kagat ng alupihan at gagamba. Paano gamitin? Una, magpainit ng kaunting langis. Pangalawa, i-massage ng maayos ang langis sa apektadong bahagi ng balat. Pangatlo, hayaang mag-absorb ang langis sa balat. Pangsyam, mga dilaw na luya. Ang dilaw na luya na mayroong pangunahing compound na curcumin ay kilala sa mga gamit nito sa kalusugan. Ito ay may kulay dilaw na nagpapakita ng kanyang anti-inflammatory at antimicrobial properties. Ang dilaw na luya ay may kakayahan na magpalakas sa immune system at maganda sa balat na apektado ng kagat ng alupihan at gagamba. Sa pamamagitan ng paggamit ng katas ng dilaw na luya, ang balat ay binibigyan ng added protection laban sa impeksyon. Ang curcumin ay nagbibigay kalma sa balat sa pamamagitan ng pag-aalis ng pamamaga at pangangati at tumutulong sa balat para mas mapabilis itong maghilom. Paano gamitin? Una, hiwain ng maliliit na piraso ng dilaw na luya. Pangalawa, pisilin ito upang makalabas ang katas. Pangatlo, ilagay ang katas sa apektadong bahagi ng balat at hayaang matuyo. Pangsampu, pamahid na honey. Ang honey ay mayroong mga likas na antiseptic properties na nagpapabilis sa proseso ng paghilom. Ito ay may kakayahan na alisin ang mga bakterya at mikrobyo na maaaring maging sanhi ng impeksyon sa balat. Ang honey ay may malamig na epekto kaya't nagbibigay ito ng comfort sa apektadong bahagi ng balat. Ang paggamit ng honey bilang pamahid sa kagat ng alupihan at gagamba ay tumutulong magkaroon ng isang protective barrier sa balat na nagbibigay proteksyon laban sa impeksyon. Ito rin ay may mga kahanga-hangang properties na nagpapalambot at nagpapakalma sa balat na naapektuhan ng kagat.
Paano gamitin? Una, maglagay ng kaunting honey sa malinis na cotton ball. Pangalawa, ilapat ito sa apektadong bahagi ng balat. Pangatlo, hayaan itong magpahinga ng mga 20 minuto bago banlawan. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga home remedies na ito, maaari nating mapalitan ang pangangailangan para sa kemikal na mga gamot upang mapanatili na healthy ang ating balat ng natural. Gayunpaman, tandaan na ang mga nabanggit na lunas ay hindi palaging epektibo para sa lahat. At kung ang mga sintomas ay nagpapatuloy o nagiging mas matindi, maaari pa rin na kumonsulta sa isang propesyonal na doktor upang magkaroon ng tamang impormasyon at gamutan.